So what's up? Magandang hapon sa inyong lahat mga kamanok. So once again, this is PJ Vergara of Linyada ng Mamay. So at this moment of time, panibago na namang topic ang ating pag-uusapan, ang ating i-share sa inyo. Even if napakaliliit lang nitong mga tips na to, pero sigurado ako, malaki ang maitutulong nito sa inyong mga alagang mga manok, sa inyong pagmamanukan, sa inyong paggagayak. Okay? So makakatulong po itong topic natin ngayon. Para sa ganon, maging healthy ang inyong mga alaga. So mga kamamay, bago natin simulan yung topic natin ito, isa lang palaging hinihiling ko. Kung ikaw man ay madalas manood dito sa channel ko at hindi ka pa nakasubscribe, don't forget to click the subscribe button at i-like mo yung video ito. Malaki maitutulong yan mga kamamay para sa ating channel. So kung napindot mo na yan, maraming salamat sa iyo at simulan na natin ang ating topic ngayong hapon na ito. So, kung ikaw man sa oras na to ay naggagayak, okay? So gusto mong ibigay sa iyong alaga, sa iyong manok, yung talagang pinaka-healthy pagkain at saka paano mo makukuha yung magandang katawan at malusog na katawan ng inyong mga alaga. Okay? Kasi alam naman natin sa ating invitation, eh talagang yung mga manok doon, mga healthy-healthy talaga, nakapagpahinga ng maayos, at talagang karamihan walang stress. So, ano ba yung pag-uusapan natin ngayon para maging healthy ang ating mga alaga pagdating ng araw na yon? So, mga kamanok, narinig niyo na ba yung tinatawag na levimin gk? Okay? So, sa mga baguhan, sa mga babago pa lang nakarinig nito, ito po sa video ito ay paliliwanag ko sa inyo ang magandang naidudulot nito sa ating mga alaga. Okay? Kung ano ba yung mga sangkap na makakatulong kung kaya't nagiging healthy ang ating mga manok. Okay? So, pag sinabi nating levimin gk, ito po ay isang powder supplement. Okay? Kulay puti po ito, puting pulbos na inihahalo po natin sa pagkain ng ating mga manok. Pwede ring ihalo sa kanilang painom, pero most of the time, madalas po natin itong ihalo sa pagkain ng ating mga manok. E kamamay, ano nga ba ang magandang maidudulot niyan? Napakarami ng powder supplements na nabibili sa merkado, pero ano bang pinagkaiba niyan? Baka mamaya may mas maaayos pa akong ibinibigay sa aking mga alaga kaysa dyan. So ngayon, ano ba ang taglay nitong levimin gk kung bakit ito ay sinasabi ko sa inyo? Tandaan niyo mga kamamay, ito po ay may source ng Gotu Kola, lecithin, at royal jelly. Yan po yung pangunahing sangkap na meron sa levimin gk. At alam nyo ba, levimin gk, napakaganda niyang source of calcium and phosphorus. Okay? So, source of calcium and phosphorus at napakarami pang bitamina.
Okay, kung makikita nyo sa kanyang ingredients, nutrition fact, isang dangkal yung dami ng nutrients and minerals na maaaring makuha ng mga manok nyo kapag ka ibinigay nyo po itong Levimin GK na to. So ano nga ba yung tinatawag na Gotu Kola? Okay? So yung Gotu Kola na pangunahing source o pangunahing ingredients nitong Levimin GK is may taglay po itong sangkap na makakatulong sa brain function ng ating mga manok. Sila po ay makakapag-isip ng maayos. Sila po ay mayroong, sila po ay smart. Okay? Sila po ay kayang makapag-isip sa mga sitwasyon na nakaka-stress o sa mga sitwasyon na kailangan nilang mag-isip. So, yan po yung pangunahing sangkap nito, Gotu Kola, which is tinutulungan nito ang brain na mag-function ng maayos para mas maging healthy, maayos yung ating mga manok. At the same time, kaya rin po nitong i-detoxify ang katawan ng ating mga alaga. Pag sinabing detoxify, kaya po nitong alisin yung mga toxin sa loob ng katawan ng ating mga alaga. Okay? Yung mga unhealthy na particles sa loob ng katawan ng manok na ilalabas po niya. Nade-detoxify po yung mga cells na hindi na nakakatulong sa sistema, inilalabas po nito. Sa madaling sabi, yung mga nakain ng ating mga manok na mga unhealthy foods o kaya yung mga maduduming pagkain, kaya pong ilabas ng mga manok at ma-refresh po yung kanilang katawan, especially yung mga intestines ng ating mga alaga dahil po dito sa detoxification process na kayang ibigay ng Gotu Kola. It also regulate the red blood cells sa loob ng katawan ng ating mga manok. Mapapansin nyo kapag ka nagbibigay kayo nitong Levimin GK na mayroong Gotu Kola, maganda po ang sirkulasyon ng dugo ng ating mga manok. Kaya pansinin nyo, mapupula ang mukha. Okay? So, hindi po sila masyadong namumutla. Ganyan po ang kayang ibigay. Kasi nga po, it regulates the red blood cells into your chickens. Kaya po mapula ang mukha ng inyong mga alaga. At the same time, gumaganda po ang kanilang katawan sapagkat na-absorb po nila ng maayos yung pagkain na ibinibigay ninyo, yung brain function ng manok, mas magandang nakakapag-isip sila. Okay? So next, ano pa bang meron dito sa Levimin GK? Meron din po itong lecithin. Pag sinabing lecithin mga kamanok, may mga benepisyo din po itong naibibigay sa ating mga alaga, especially yung gut protection. Pag sinabing gut protection, binibigyan po ng maayos na absorpsyon ng pagkain, ng maayos na digestion ng pagkain ang ating mga alaga sa tulong nitong lecithin na meron sa Levimin GK. Okay, ibig sabihin, madaling magtunaw ang ating mga alaga, Kaya sa ganon, healthy-healthy po, maganda ang hipo ng manok, maganda ang postura ng manok, hindi siya nagiging tulugin kasi nga maganda nga ang kanyang panunaw dahil dito sa lecithin na ito. So meron din siyang cardiovascular support. Pag sinabing cardiovascular support, yung mga vital organs ng ating mga manok, especially yung puso, baga, so maganda po ang sirkulasyon o ang function ng mga yan dahil po dito sa lecithin na ito. Meron din kasi itong maayos na blood circulation. Natutulungan po nito ang manok para mas mag-flow ng maayos ang blood circulation ng ating mga alaga. Okay? Itong mga sangkap na to, lecithin, gotu kola, pinagfofokusan nito is yung brain and yung vital organs ng ating mga alaga. Especially yung red blood cells, yung sirkulasyon nito sa buong sistema ng manok, yan po ang binibigyan nila ng focus. Para sa ganun, ang manok, focus, healthy, and smart. And also, meron din siyang hydration boost. Ibig sabihin, hindi niya hinahayaan na ma-dehydrate ang manok. Hindi niya hinahayaan na ma-dry up ang manok. Kaya talagang healthy-healthy ito. Okay, kahit medyo mainit ang panahon, makikita niyo yung manok, hindi masyadong humihingal. And also, hindi rin siya masyadong kinakapitan ng sakit dahil may immune system protection and booster din po ito. At the same time, madali din pong mag-heal yung kanilang mga wounds, okay, yung kanilang mga sakit, diseases, illnesses, dahil nga po meron tong lecithin. Ayan po, ang dami pong napakagandang benepisyo ng lecithin sa katawan ng ating mga alagang mga manok. And lastly, meron tong Korean jelly. And ano ang kaya at maidudulot nitong maganda sa ating mga manok? It protects the heart and also it circulates the blood throughout their body. Okay? So kung inyong iisipin mga kamanok, yung royal jelly, lecithin at gotu kola, halos iisa lang ang function nila. Talagang pinagsama-sama lang talaga nila sa iisang produkto which is Levimin GK para mag-boost yung function ng kanilang brain, okay, yung kanilang vital organs at yung sirkulasyon ng dugo throughout their body. Yun ang kanilang binigyan ng focus at talagang ang manok natin kapag ka hinaluan nyo ng Levimin GK yung kanilang pagkain, napakaganda sa manok. Talagang ang manok natin ay healthy-healthy at happy-happy. Sana kahit paano mga kamamay makatulong itong simpleng tips na to. Levimin GK, magandang panghalo sa patuka ng inyong mga alaga. Kung kayo is nagagayak, napakaganda niyan para maging healthy, para maging masigla ang inyong mga manok. So for more video and advice tungkol sa pagmamanok, don't forget to subscribe and click the like button. So see you for our next vlog mga kamanok. Paalam.